Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ay medyo disturbing news. Pagbasa ko kanina sa news na ito, medyo malaking question mark. Ano bang nangyayari sa politika natin na balimbingan na ba? So ito, sa Manila Times na balita, Arroyo joins Romualdez in Bagong Pilipinas Fair in Davao del Norte. Okay. Simula kahapon, ngayon hanggang bukas, eh, nandyan ang grupo ni PBBM at Speaker Romualdez namimigay ng ayuda sa mga tao dyan sa Davao del Norte. <clears throat> At for the first time, sumama si Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo dito sa ginagawa ni Speaker Romualdez na pagbibigay ng ayuda. I think pangwalo na ito sa buong Pilipinas. So ano ba talaga? <laughs> Bumalimbing na ba si PGMA? At sumama na, nakipagtandem na dito sa Marcos Araneta Group? So papaano na lang ang Duterte, PRRD and Vice President Sara? Iniwan niya na? Okay. So ito pag-usapan muna natin dito sa ano. 166 na kongresista ang nasa Tagum, Davao del Norte, namigay ng ayuda. So halos 1 billion pesos ang ibinigay na ayuda. Grabe. Mga medical assistance, funeral assistance, lahat na lang ng assistance na pwedeng ibigay, eh, ibinigay na. So, ito yung speech ng Speaker of the House. Sinisikap ng Administrasyong Marcos na iahon ang ating bansa sa kahirapan at sabay-sabay na aangat ang lahat. Ah, gandang pakinggan, ano? Kasi nga, ang slogan, BBM, Bayan, Babangon Muli. Aangat daw. So, magkano yung ayuda? Ay, depende sa sitwasyon mo. Kung yung card, mayroon silang card. Cash assistance and rice distribution. For the first time in the history ng Pilipinas, Speaker of the House namimigay ng bigas. Ilang kilong bigas? I think mga 15 kilos yung Martin Romualdez rice. Tapos yung cash assistance naman, parang 1,000 pesos lang eh. Or pinakamos, 2,000. Well, yung mga kapatiran natin na nasa laylayan, ay malaking tulong na yun. At ako natutuwa na may naibibigay na ganyan kasi ang dami talagang naghihirap nating kababayan. Sana araw-araw silang mamigay ng kanyang ayuda at mabigyan ang lahat. Ang problema, hindi naman nabibigyan ng lahat. Pinipili man lang. So ang tanong, yung 2,000 pesos at saka 15 kilos sa price, makakaahon na ba yun sa kahirapan? Pakisagot ko no, <laughs> opisina ng Speaker of the House. Yung iba naman, merong mas kasi may educational assistance, may funeral assistance, kung ano yung kasi AX, assistance for individuals in crisis situations. Ito yun. So iba-iba. Kailangan yung card naman, cash assistance and rice distribution, yun lang. 15 kilos at saka 2,000 pesos. Makakaahon ba yun sa kahirapan? Ganon din yan. Yung namatayan ka, binigyan ka ng funeral assistance na say 20,000. Namatayan ka nga eh. Makakaahon na ba yun sa kahirapan? I don't think so. I'm sorry to say this, my personal opinion ko lang ito, na hindi po talagang pagtulong sa mahirap ang nangyayari ngayon, kundi paghahanda sa politika. 2025, malapit ng eleksyon, midterm. Kaya lang most importantly yung 2028. Kasi ano na ang lahat, yung it's very clear to everyone na gustong mag-presidente o mag-prime minister ang Speaker of the House. Yun. So, bahala ng taong bayan. Basta ang mga ratings sa ngayon, yung mga presidential surveys, hindi pa makakuha ng 1% na rating ang Speaker of the House. Okay, punta tayo kay PGMA. Ano ba yan? Bumaliktad na ba siya? Ano sa tingin niyo? Mag-comment niyo kuno. Tinalikuran na ba niya ang mga Duterte? At tuluyan ng sumama sa kampo ni PBBM at Speaker of the House at umalyado na rin si PGMA sa Marcos Araneta Group?
To me, I don't think so. Maro itong si PGMA. Strategist yan. At if my memory serves me right, malaking tulong ni PRRD sa kanya. Kasi nung panahon ng Aquino administration ni President Noynoy, di ba, na house arrest siya. Talagang ginipit siya ng todo. Kaso, kinasuhan siya sa ombudsman ba, kung ano yun. Pag upo ni PRRD, matandaanan ko talagang binigyan niya ng respeto, attention, assistance, at yun, yung kaso sa Sandiganbayan ba yun? Ano, tapos wala na. Nakalabas sa house arrest. And I believe, itong si PGMA marunong tumanaw ng utang na loob, hindi yung isa dyan na kung sino yung nakatulong sa pamilya na at sa kanya, wala na. Ginigipit na ngayon. So, bakit sumama si PGMA sa ano? Eh, halos lahat ng mga congressmen, congresswomen, nandun na, 166, kalahati. Eh, baka pinagbigyan lang din. Oh, baka naman may binisita rin doon, sinabay na lang. Basta, hindi ako naniniwala na babalimbing si PGMA. Humanda sila. Kaya napakatahimik si PGMA ngayon. Hindi siya nagsasalita, tahimik lang. But I believe yung samahan ng Duterte at Arroyo nandyan pa rin. Hindi yon basta-basta maalis. Remember, ang ating VP Inday Sara, tumakbo siya noon sa partido ni Gloria. At doon siya nanalo. Remember, kaya nakapagbitiw si VP Sara ng word tambaluslos kasi nagalit siya sa pagdemote ni Martin kay Gloria. So, wag po tayong mabahala dahil wala pa namang pronouncement ng both sides. Romualdez, hindi naman niya sinasabi na, oh, kakampi na namin si Gloria. Si Gloria, hindi naman siya nagsasabi na kumampi na ako. O di, ano lang yun. Gusto lang niyang magpakita rin, sumabay. Eh di, pabayaan na lang natin. Basta Kahit anong gawin nila, ang grupo nila, ang taong bayan hindi na maluloko ngayon. Yung sinseridad sa paninerbisyo, wala nang makakatalo sa mga Duterte. Para sa akin, mula sa ama, mula sa mga anak, kikita ko ang Duterte, yon ang talagang may puso, may malasakit, may tapang, they can relate. Ramdam nila ang kahirapan ng nasa laylayan. Kaya napakaswerte natin at once upon a time, merong isang Tatay Digong na nangulo sa atin at sana darating ang panahon na may isa pang Duterte na uupo sa Malacanang. At God bless VP Inday Sara. Trabaho lang po kayo, mahal naming Vice President, at bahala na ang taong bayan na magsukli sa inyong kabutihang loob sa pagserbisyo sa mamamayang Pilipino.